Paano nga ba natin mapapalakas ang ating immune system sa panahon ng sakit? Sa panahon kasi ng mga outbreak, mas mabuti kung mas maalam tayo kung ano-ano mga dapat paniwalaan to boost immune system. Ang immune system ay ang depensa ng katawan laban sa iba't ibang infection at sakit. Inaatake ng immune system ng isang tao ang germ sa katawan at pinapanatili tayong malusog. Kapag nagkaroon ng foreign substance sa katawan na tinatawag ding antigens, ang immune system ang nagsisilbing pang sugpo ng katawan laban dito gumagawa ang katawan ng antibodies para labanan ng antigens at hindi humantong sa kung anumang karamdaman. Ang antibodies na ito ay nilalak ang kanilang sarili sa anti-agents at ang antibodies na ito ay nananatili lamang sa loob ng katawan. Sa ganitong paraan, kung magkakaroon ulit ng parehong anti-agents sa katawan, handa ng antibodies para dito. Narito naman ang facts tungkol sa immune system na kailangan nating tandaan para mas mapangalagaan natin ang ating natural defense ng katawan. Una, ang lasting stress ay masama sa katawan at nakaka nakakaapekto sa ating immunity. Ang ongoing stress o patuloy na stress ng isang tao, gaya ng stress sa trabaho, sa bahay o sa kalilasyon, ay masama para sa katawan. Pangalawa, nakakaapekto ang diet sa immune system. Walang iisang pagkain ng may kompletong nutrisyon, kaya naman dapat na matuto ang bawat isang magkaroon ng balanced diet. Pangatlo, humihina ang immune system ng tao habang tumatanda. Ang mga matatanda kasi ay mas mahihirapan na labanan ang infections. Sila rin ang kadalasan nagkakaroon ng flu, pneumonia at iba pang respiratory illnesses na mas mahirap gamutin kumpara sa mas batang mga pasyente. Panlima, ang tibay ng immune system ay nagbabago kapag kulang sa tulog. Ang kakulangan ng tulog at pahinga na kadalasang 6 to 8 hours kada araw dapat ay nakakapagpahina ng resistensya. Sa pagtukoy ng mga katotohanan tungkol sa immune system, magiging mas masuse ang magagawa nating pag-iingat at pagpapatibay dito. Bisitahin ang Doc Alternativo para malaman ang formula sa pagpapalakas ng ating immune system sa alternatibong pamamaraan. Isa po si Mr. Cleofe Lementillo na natulungan ng cleansing formula kung saan malakas na po ang kanyang pakiramdam dahil sa services na ito o dahil sa formula ng Doc Alternativo. Pakinggan natin. Ako si Cleo Filimentelio, Cintang uh, cinta akong edad. Ang um, address sa Lower Mati, Degos. Bago pa magkukong na membro, tapos bago pa kong nakahuman o cleansing, na sila yung nag-assault sa ko nga, na daw ko naputi daw ko, nanambok daw ko. Wala man ko manambok. Ngayon sa di akong gigamit, nga nun hamis daw ko kayo. No? Wala man, <laughs> oh, kaon naman kamuti patata patatas, eh, patatas, ang gulay, isda, o katong na mga capsules na gihatag sa doktor, na ako ginagamit. nagigamit. Tanahan ako gituman, bita ko nung selahang instruction uh, dito, nagihatag sa kuha, ako lang yung ang akong kan karon okay ko sa pangliok-liok kay. Uh, ganahan ko maliok og mayo nang bakusgan ko si Cleofe Lementelio edad ot sinta tapos taga Lower Mati diya sa do, likod sa Kapitol bitaw para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating text line 09469673211 o di kaya ay bisitahin mismo ang Doc Alternative Branches na malapit sa inyong lugar. Ito si Daisy Aranyes para sa balitang pangkalusugan.